Huy, mga bay, bumangon na mo. Gising, gising. Parang may nakita ako dyan. Ayan, oh. Tingnan natin, magkalkal ako, ha. Pero pag may tao, kayo na bahala, okay? Parang meron nga dyan, oh. Marami. Saging. Saging. Saging na agad. Saging na agad. Ay! Daming saging. Ang daming bombay. Ang daming lettuce, oh. Ala, ang daming bombay. Ang daming bombay. Ang daming bombay. Yung mga bombay. Asang sako. Laka. Yan oh, lettuce. Kakain tayo ng lettuce. Lettuce. Daming bombay. Kaso madilim na dito. Kita nyo yan? Uy! Oh, orange. Ay, yan ang bombay. Laka. Sangkatutak na naman to. Laka. Ibenta ko to, be. Ibenta ko to. Ah, 25 cents yung isa. Ay, ay ka. Oh, ayan, oh. Patay, patay. Hala ka, dami. Ayan, oh. Lagay ko na dito. Agoy, nalusnag. Dalawa lang nakuha. Yan. Ang hirap yung mata ko, hindi kuan. Hindi klaro. Yan, may tinapay na masarap. Ay, croissant. Oh, pang breakfast. Pang breakfast. Be, maghanap pa tayo, be. Ayan pa. Masarap ito ba? Oh, mga lettuce. Tagal ko na hindi nakakuha ng lettuce. Manguha ko ng lettuce, eh. Ang daming saging. Kung kanina ako dumating dito, marami tayong hakot. Maganda pa sana ang saging. Oh. Ayun, daming bombay. Okay.
Lagyan natin dito. Madilim na, mga bay. Yan, oh. Sarap niyan. Yan pa. Okay. Oh, madilim na talaga. Ito pa. Ayan. Hakutin na natin. Mga marami din. Yan, marami din tayo nakuha dyan, oh. Yan, sagla dali. Kay mulayat na ko. Wait sa. Kay tagal ko na nawala at babalik pa rin, babalik pa rin. Kadaming bombay. Babalik pa rin. Yeah. Uwi na tayo. Hakot is real. Ayan, oh. Oh, di ba may tubig? Oh, ang buwan. Alas 8:30 na sa gabi eh. Mag-alas 9 na. O, di ba yan si Asian Mama? Pag namamasura. Nag-live ako kanina kasi. Ayan, see you.